Pork tocino. Madali lang gumawa ng pork tocino. Nilagyan ko lang ito ng Sprite, baking soda, brown sugar, at food coloring. Haluin lang natin ng mabuti para mag-absorb yung tamis alat sa karne. Gagawa tayo ng tocino. Ganito ka nipis guys ang gagawin nating tocino, ang pagkahiwa. Kalahating kilo ito ang gagawin natin. Lagyan natin ng asin, brown sugar, 4 tablespoon na sugar ang linagay ko sa kalahating kilo. Baking soda, 1 teaspoon baking soda sa kalahating kilong baboy. Food coloring, orange ang kulay. Food color, strawberry red. Sa tocino guys, naglalagay ako nito ng char siu sauce, pang flavor lang para pangpabango. Sprite, haluin natin ng mabuti ito. Ganito lang yung gagawin mo guys. Haluin ng haluin lang ng mabuti. Pwede rin itong lagyan ng karbonato kung gusto mo, pero kung ayaw mo naman, pwede rin baking soda. Haluin lang ng haluin ng mabuti.
Kung gagawa kayo nito guys, sa 4 na kilo na baboy, lagyan mo ng isang buti na Sprite, yung 1.5. Tapos 1 kilo naman na asukal ang ilagay mo. 100 grams na asin ang ilagay mo. Lagyan natin ng Magic Sarap. Halo-haloin lang ng mabuti para mag-absorb yung asukal, asin, at Magic Sarap. Dagdagan pa natin ng Sprite. Pwede rin kayong gagawa ng chicken tocino. Yung breast ang gagamitin ninyo sa manok. Habang kayo nagmi-mix nito ng tocino, pwede rin ninyo ito guys tikman kung maganda na, kung masarap na ba sa inyong panglasa. Pag alam ninyong medyo hindi pa gaanong okay sa panglasa ninyo, pwede kayong magdagdag kung ano yung pwedeng idagdag ninyo. Asin ba, Sprite ba, asukal ba. Nasa sa inyo yun guys. Basta pag matikman ninyo na hindi pa okay, magdagdag kayo ng magdagdag kung anong pwedeng idagdag. Okay na ito. Ilagay na natin sa isang lagayan. At pwede rin tayong maglagay sa ref freezer natin. So ako, kailangan na namin ito for breakfast. Lulutuin ko na ito para pang breakfast namin. Okay na ito ang pork tocino natin. Please subscribe, like, and share. Thank you for watching.